Hi guys, good morning. Happy Wednesday, everyone. So, for today's topic guys, update sa tong video. Shout out dahil ani mga motorista kani mga single motor good. Kay usually kasagaran baya madisgrasya no, sila jud baya ay muna ako mahadlok ko og sakay og kanang habal-habal driver kay ngano pareha ang mga dagkong sakyanan mo overtake man gud sila, mo overtake sila niya. One time tong gisakyan ako dati diha agi sa diversion road nani agi jud mi sa lubot sa katong dakong truck, unya og masangit mi. Muuto nga perte na kong hadlok ka muna karon nga matrauma jud ko. So which is permi jud ko makakita og kanang mga disgrasya nga mga single motor. Unta no, kamo unta follow na unta mo sa mga rules and regulations sa atong traffic light. Pare ani mga taxi pod, kusog pa kay mag-overtake, samot na magdali. Dapat dili nga na unta kay kung mga disgrasya man gud mo, hilig ba ta og mangbasol og laing tao, which is kamo ra man dapat ang basulon mo na unta. Diri sa Pilipinas kita mo follow ta sa rules and regulations sa traffic light. Kung kita mga single motor or samot ni mga bikers pod, hawd pod kay nimo kawat og dalan, di ba? Prone kay mo sa disgrasya, kaya amping mong tanan.